Magandang hapon po mga kaibigan, Alexander Lexter Jules ang balik para sa inyong update ngayong hapon. Yes mga kaibigan, JM Ibarra and sofiasmith or Fyang Smith, pinakilig ang Tarlac City. Ito ay pagkatapos sila ay inimbitahan para makiisa sa Kaisa Fest sa Tarlac, mga kaibigan. Ayan, kung gaano kagwapo sa picture si JM Ibarra, naku, mas pogi pa po sa personal, sobra pa sa super. Yan ang sabi ng taga-subaybay and follower ni jmfyang. Pagkatapos nilang makita in person itong si JM Ibarra kanina na sumama sa float ng Kaisa Fest kasama si Miss Andrea Brillantes, mga kaibigan. Forever down bad sa white shirt outfit mo, bossing. Sobrang poging-pogi daw si Mr. JM Ibarra. Ayan. Sabi ni RBS Serendipity, itong dalawang ito may-ari yata ng malaking hasyenda sa Pilipinas. Lakas ng jumpong backers. Ayan po. Narito po sila. Aba, aba, aba. Talagang ang dami nung ano daming post nun ni Mr. JM Ibarra. Sabi dito, hello besties. Ayan. Here's the right view of our second billboard project for jmfyang from Marbel, South Cotabato. Apat na uri na nagpahimlay sa akin ngayong araw. Kulang na lang ma-stroke sa kilig, sabi ni Mira. Ang pag-upload ni Fyang kay JM, yung holding hands daw po, yung pagkuha ng kamay with matching paglagay sa chest, yung paghatak ni JM sabay hawak sa waists ni Fyang. Ito daw po yung himlay na himlay siya at sobrang kilig niya na mga ginawa nitong dalawang batang ito, mga kaibigan, sa Tarlac Kaisa Fest po, mga kaibigan. Ayan. And yes, jmfyang, grabing pagpakilig nyo. Sabi dito, naglitawan ang mga Shokoy Natics at Dugong Natics. Gulat ba kayo sa mga pasabog na project ng jmfyang supporters? Masyado nyo kasi minamalit agad. E di hinigitan kayo. 14 billboards sabay-sabay nilabas. Tapos may bus na pangmalakasan na MV, music video ng jmfyang ang nakalagay. Grabe, 14 billboards. Dami nun. Dami nun, bay. Yes, kaya ayaw ko mag-scroll. Mamamatay na lang ako sa kilig. Nako, yan ang sabi pagkatapos makita at mapanood itong Kulitan JM Fyang sa stage ng Kaisa Fest. Iba pag ang lalaki magmo-moves, hindi yung babae. Talagang kinilig po ang Tarlac with all of those ganaps or kaganapan or ginawa ni JM at saka ni Sofiasmith po, mga kaibigan. So narito po ang pagkanta ng dalawa at hinarana po ang Tarlac. Samantala, Star Music Philippines says, di na kontento talagang pinabas pa. Let's keep streaming the music video to show more support to our mains, JM and Fyang, and of course, our one and only Asia's songbird, Regine Velasquez. So yan, sa makikita ninyo, binalot po ang bus ng mukha ni JM at saka ni Fyang. At syempre, ayan, ang laking JM Fyang na nakalagay sa bus na yan. Hindi ko alam kung saang lugar ito. And then, of course, with the caption, wherever you are, at ang pagiging sirena ng isang Fyang Smith. Ayan. So sabi nila, di na nakontento sa pa-billboard. May pa-cover pa ng bus with JM Fyang's faces, mga kaibigan. So yes, tignan nyo kasi reaction niya. Uy, sabay iling, tas hawak sa dibdib niya. Kaya sige, pakiligin nyo ang Tarlac. Grabe talaga kayo mga bata kayo. Uy, palo sa puwet na ito. So yes, mga kaibigan, yan po ang kaganapan. At sa makita natin, punong-puno po ang stadium na kung saan nag-perform itong si JM Fyang kasama si Miss Andrea Brillantes kanina. So narito po ang mga ganaps na yan. Alexander Lexter Jules, see you in a bit for more.
I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you.
Take it to the good times, see it to the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do.
Let them say we're crazy,
but do they know?
Put your arms around me,
baby, don't ever let go.
Let the world around us Just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart.
And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us.
Nothing's gonna stop us.
Ooh, all that I need is you. All that I ever need.
All that I wanna do
is hold you forever,
forever and ever.
Makakadaan na! Teka muna na! Galit na si Kuya, oh! Nakalabas yung
Gilid!
Paano lalabas si Fyang? Nakaharang kayo! Paano lalabas si Fyang ay nakaharang kayo?